Putik na yan, pinaka-solid na talaga sa napunta namin. Masasabi kong pinaka-solid na.
Kaya cancel namin yung Christmas party.
Naalala ko, tandang-tanda ko si tatay nung nakaraan pumunta kami dito. Pauwi pa lang kami, pinapabalik na kami. Ganun katindi yan si tatay. Tay, thank you na marami. The best ka, tay. Alright, touchdown na kami mga boski. Siya yung tumagos sa akin sa video mga boss. Ayan. So, post nyo. Scammer. Let's come tayo ni Boss Ren. Si Boss Jeff, yan. Siya yung nag-guide sa atin. Kape muna. Parang banayad natin. Oh. Siyempre si Ate Tala. Ate Tala, hi naman. Alright. Parang banayad natin. Oh. Bagong hairdo na naman. Basta may biyahe kami, nagpapagupit to eh. Nagpapalighten. Parang William natin. Walwala na. Mga tropa natin. Boss James natin. Boss Kim, lalasingin natin to si Boss Kim. Suwabe. Pakita ko mamaya sa inyo kung paano sila mag-swimming. Let's go. Si Boss Jericho natin. Tropa natin to sa KR mga boss Kim. Boss Kim, kailan ang balik mo sa KR?
Paghahandaan pa, Boss Ki. Malaki-laking ipon ng pre.
Nakakailang KR ka na?
Dalawa na po.
Ah! <laughs> Papangatlo pa yan, papangatlo pa.
Pangatlo, boss, sa local unit.
Local unit na solid mga boss. Tropang KR yan, pero napaka-solid na tropa mga boss. Kikita nyo naman. Balwarte niya to eh. In-invite niya kami dito. Ayun, yan yung pool oh. Good spot dito. Alright. Ayan mga boss, ganyan ka-solid si Boss Jericho natin. Ay. Sama tayong chicks oh. Tamang kalimot yung mga tropa dun. Ayan. Alright.
Boss Bin, sarap.
Let's go. Lokal oh, lokal. Magkano ka nga? Magkano ka nga, Sob? Nueva Ecija.
Hindi ko alam salita.
Di ba? Kapampangan.
Hindi ko rin alam.
Bagtit.
Kenny.
Kenny. Alright.
Pwede pa.
Tangina, eh, napaka-solid talaga dito ni tatay. Tatay ni Boss Jack Jack, mga boss. Kaya mga tropa, motor PM kasama natin.
Ang nangyari kasi, parang nag-offer kasi si Jericho noon kung gusto natin sa party nung nakaraang taon, in-offer ni Jericho to. Kung gusto natin dito sa venue nila tatay. Ay,
Sa anong lugar pare?
Aliaga to, Nueva Ecija. Lagpas ng San Carlos siya, lagpas ng Cabanatuan. Ngayon naman, ngayon darating na December siguro, kung nga pinagpaplanuhan natin kung saan maganda-gandang venue, eh, Pag-uusapan natin kung pwede tayo rito.
Ito, ako naman ang tinamaan, pre, ah.
Ayun nga, nakabanggit ni tatay. Anong sabi ni tatay, pare?
Iniinda ko yung
Tay, tatay, isa na.
Isang lechon, mga boski, ganun katindi. May venue na, may palitsyon pa.
Pag dito ginanap yung Christmas party ng Tropang KR, magbabagsak si tatay na isang buong lechon.
Grabe, may pa-venue na. Saan ka nakakita yung nagpa-venue, siya pa yung nagpalitsyon.
Ayan.
Only in Nueva Ecija, si Konsihal. Konsi!
Ang mangyayari siguro, pre, ang mangyayari siguro sa atin, sana magdilang anghel tayo na pagkaloob natin na dito yung Christmas party natin, mag-overnight tayo rito.
<laughs> Overnight.
Pag ipopost natin kung sakasakali.
Post natin, no? Pwede, sama natin yung pamilya natin para may swimming pool dyan. Yan,
Wala nang raffle, no?
Ayan, isang bagsak kasi minsan lang naman.
Napaka-solid. Konsi! Saludo tayo kay Konsi. Konsi ng Aliaga, mga boss. Oh, <laughs> solid talaga si tatay, mga boss. Naalala ko, tandang-tanda ko si tatay nung nakaraan pumunta kami dito. Pauwi pa lang kami, pinapabalik na kami. Ganun katindi yan si tatay. Tay, thank you na marami. The best ka, tay. Ay, ito si Boss Jecjec, oh. Boss Jack Jack natin.
Oh, hito. Sino mahilig sa hito?
Eh, grabe, pahito pa mga boss.
Oh.
Uy,
Oh. Patay ka talaga. Alright.
So, papasikit. Boss, balibag mo lang dyan.
Solid yung trippings namin dito, mga boss.
Pasensya na, pre, ha.
Pre, sobra. <laughs>
Boss, ang dami pa nito, boss.
Dahil, hindi na nga namin maubos yung hito, pre.
Si Boss Jecjec, mga boss, putik na yan, pinaka-solid na talaga sa napunta namin.
Kuya! Kuya!
Masasabi kong pinaka-solid na.
Kuya, cancel namin yung Christmas party ito.
<laughs>
Grabe.
Cancel na namin Christmas party, baka hindi kami makauwi.
Tsaka si Konsi, sobra, sobra, sobra kasi
Sobra na eh.
sobrang asikaso sa amin ni Konsi, mga boss.
Tay, papasok ako dito, 45 kilos lang ako.
Sobra.
Pag labas ko, 70 kilos na ako. Diyos me Lord!
Korte mo lang.
Cancel Jericho. Cancel na, cancel.
Grabe si Konsi sa amin dito, mga boss, ki Aliaga Nueva Ecija.
Eh,
Sobrang
Thank
napakaangas.
asikaso sa amin.
you!
Wala, walang tatalo.
Napaka-solid.
Number one, number one na.
Salamat, salamat.
Putik niya, napaka-solid mga boss.
Pre, akin ito. Akin ito, pare.
Parang Raymond natin, tuwing may biyahe kami, bagong gupit yan.
Pag may biyahe, nagpapagupit.
<laughs>
<laughs>
Ito yung binidyo natin kanina, mga boss.
Semi-sleep lang.
Semi-slip lang.
Naglakbay lang sa multiverse.
Nakabawi na naman si parin Jenmark nito.
Ito, pinakagwapo sa lahat ng tropang KR, mga boss.
Eh.
Puta ka na, pambenta namin sa Gigolo yan.
Ano yan? Kanina yan? Si Claude man.
Eh, parang ano?
Si Flo G, ito pangalawa. Men.
Hindi na naka-Honda Civic.
Civic! Eh.
Naka-L3 han.
Ay.
Nakabagon.
Ay, pero ito mga boski, ano to, available to. Ready to mingle.
Ah, oh.
Pre. Yan yung may-ari ng Quezon City Circle.
Nililigawan pa lang kayo, sinisip po na yon.
Oh.
Alright.